Hi guys! Welcome to my first ever vlog. Eme Eme! Char! Try lang naman natin. So ito, may nag-aya sa akin. Sabi magkakape lang. Pero dito pala ako dadalhin. OMG! Hindi ko alam na meron palang ganitong magandang ambience na kapihan dito sa may barangay Osorio, Trece Martires City. Char! O di ba may pa-fountain? So kung nauuhaw kayo, pwede kayo doon na lang kumuha ng tubig. Char! O guys, ano pang hinihintay nyo? Puntahan nyo na dito. In fairness, affordable yung pagkain nila. At saka masarap. Shout out kay Ma'am Annie Peno. Sa iyo pala to. Hello nga pala kay late Cap Joselito Marquez. O di ba ang ganda? Ayan, ikot-ikot muna tayo. Ayan, ang dating mahal na kapitan ng Barangay Osorio. O di ba may papayong na ulan? Char! Ang ganda talaga dito, lalo na sa gabi guys, yung mga magjojowa dyan. Date-date na pag may time.
Sana all.
O di ba may fountain na naman? Tinitingnan ko kung may barya yan eh para sa aring kukunin ko. Char! Ayan na ang aking mga kasama. O fountain na naman. Diba? Wish ko lang fountain of youth yan. Char! O diba? Sarap na upo nila oh. Yan, ikot-ikot lang. Yan ang kanilang mga menu. In fairness guys, mura talaga siya. At saka masarap. Sulit. Tapsilog 85 pesos na sulit na sulit. Anong sinabi ng Boracay sa halo-halo nila at kape? Saan ka pa? Dito ka na. Lalayo ka pa ba? Dito lang yan sa Barangay Osorio, Trece Martires City. Paalam!